Pluto Street. Sir, saan po kayo dito Pluto Street? Pali-pali. Sabi daw Neptune eh. Tapos Pluto. Sa Lalamove po ito. Oo nga po. Sa Lalamove po. Wala namang sinabi. Ano lang eh, Pluto Street eh. Kaya nga nung una kasi Neptune, kaya nagpunta ako dito. Tapos binago. Osteria. Noni. Sino po nagte-text sa akin ng Pluto Street? <laughs> May nagte-text kasi sa akin Pluto Street eh. Baka wala na kasi sa solar system yun eh. Dito pala. Yung pala kausap po, Pluto Street sila. Doon sa First Street, sa kabila akong... Sabi ko nga, wala na ako kasi sa solar system yun. <laughs> Inalis na. Sige. Ah, sige po. Salamat po. Apa. Thank you, sir. Idol, pauwi na tayo pero meron pa tayong isang bit-bit na booking. Ito yung panggas natin mga idol. Kaya, so galing tayo ng General Trias, tapos nag Tanza tayo, then nag Bacoor. Alright. So ito yung tips ko sa inyo mga idol, oh, pag malapit na kayo dito sa location nyo, kahit anong location, hanap kayo ng booking na ano. Yung katulad dito, example, San Pedro to San Pedro. Ito rin yung way ko eh. So ayun, kuha tayo ng booking San Pedro to San Pedro lang. So ito na yung panggas natin mga idol. Alright. So kukuha pa sana tayo ng isa pang booking eh. Pauwi na tayo. Sobrang init kanina mga idol, tapos biglang umulan. Doon tayo Talo. Yung pagkatapos ng sobrang init, tapos biglang uulan ng malakas dito sa may Kawit na yun eh. Tapos biglang init ulit. Kaya masakit sa ano, sa balikat or masakit sa katawan. So yun, malapit na tayo dito mga idol. St. Joseph Village 1 din pala to eh. Ayan.
Take the next left onto First Street, then your destination will be on the right.
Neptune. Uranus. Ito ba yun? Pluto Street. Ah. Ito. Block 3. Lot 24. Walang mga number <laughs> yung ano. Hinahanap ko kasi Block 3 Lot 24. Sa ilalim po mama hawak. 58 lang po. Ilalim mama. Thank you po. Welcome po. Alright. Ano oras na ba? 8:45 ng gabi. So nag-start tayo ng alas 2 ata. 1:30 tayo umalis ng bahay. So tawag dito, napasukan tayo ng booking alas 4 na. So 4 na oras kalahati tayo. So uwi na tayo. Let's go. So wala nang booking. So alas 9, sakto. Yun, meron pa rin oh. Las Piñas. Biglang pa yung pumasok, Mandaluyong mga idol. So yun lang mga idol. Thank you for watching King Motovlog sa ating YouTube channel, then King Motovlog TV sa ating Facebook page. Alright. So meron din tayong TikTok, King Motovlog. Yan, yung ating TikTok account. So yun, bukas ulit at sana hindi umulan. At sana marami tayong booking bukas. Alright. So ngayon, chill-chill lang, tamang-tamang okay-okay lang kasi kanina, tagal natin pasukan ng booking, 2 oras <laughs> yata tayo nag-aantay dyan sa may Viva. Alright. So nakukuha naman natin yung iba, kaya lang need talaga ng ano, may lalabag. So pag wala tayong lalabag, nakukuha ng iba. Alright. So swerte lang, nakakuha tayong isa papuntang Tanza ata yon. Tapos isang Gentry. Tapos doon na tayo nagpaikot-ikot ng booking. Alright, ingat tayo mga idol at yun lang, thank you again sa pagsuporta kay King Motovlog. Alright, ingat mga idol.